Araw sa Libra. Ascendant sa Aries. Ikaw ay hilig sa mga karera na nangangailangan ng mental, pisikal, at intelektual na pagsisikap, lalo na sa mga debate at komprontasyon. Sa usapin ng pag-ibig, maghahanap ka ng kapareha na makakatulong sa pagbibigay balanse sa iyong buhay. Isang mag-asawang nagtataglay ng kagandahan at pagkakapantay-pantay ang kumukumpleto sa iyo.
Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang.
Laking pasasalamat ko na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo siyam na daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.